Ipagpapatuloy pa rin ng Israel ang kanilang military operations doon sa may Rafah City sa Gaza kahit na magsimula na ang Ramadan. Sinabi ni War Cabinet Minister Benny Gantz na, na hanggang sa hindi pa napapakawalan ng Hamas ang kanilang mga bihag ay hindi sila titigil kahit na magsimula na ang Ramadan sa Marso diyes. Sa kasalukuyan kasi ay mayroong one hundred thirty na bihag na hawak pa rin ng Hamas kung saan patuloy ang panghihikayat ng ibang mga bansa na pakawalan na ang mga ito. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng Palestine Red Crescent Society sa World Health Organization para mailikas na ang mga naiipit sa Nasser Hospital sa may Khan Yunis Medical Center na inatake ng Israel. Ayon naman sa grupo na mayroong labing walong mga sugatang individual ang kanilang nailipat na sa ibang field hospitals. Una nga rito ay ibinabahala na ng World Health Organization ang patuloy pa ring military operations ng Israel Defense Forces sa mga pagamutan dahil nga sa maraming mga pasyente doon ang nadadamay na sa naturang giyera.
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!